So yun, what's up mga kapising? Ngayong araw ay papunta na po tayo sa dagat mga kapising para maghanap buhay o mangisda ng lambiyong. Kaya samahan niyo po kami mga kapising. Maraming maraming salamat po sa mga solid supporters po namin dyan mga kapising na patuloy na sumusuporta po sa amin. Maraming maraming salamat po. Yun, kung bago ka pa lang sa aming channel, ay huwag mong kalimutang i-follow ang aming Facebook page. Huwag na rin kalimutang i-subscribe ang aming YouTube channel mga kapising. Yun. Dahil sa ilang araw na tayong walang upload mga kapising, ay may pinuntahan po kami sa Batangas, may sinundo. At pagdating po dito, may nag-attend rin ako ng abay. Tapos nagkasakit pa ako mga kapising. Kaya hindi po tayo nakapag-vlog. At nung Sabado lang ay dinala ang magulang ko sa hospital. Pero naman ngayon mga kapising ay okay na siya. Kaya nakapag-vlog na po ako mga kapising. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta. Yan, malapit na tayo sa dagat mga kapising. Pababa na po tayo ng hagdan. Mag-ingat po tayo mga kapising. Yan, at nandito na tayo sa dagat mga kapising. Medyo malakas ang alon. Baba pa po yung tubig natin mga kapising. Yan, papunta na tayo sa ating set mga kapising. Nagsasagawa na po kami mga kapising. Medyo maalon. Malimlim. Dito na po tayo sa ating set mga kapising. Ang agos po natin ay pamait.
Laladad na po tayo mga ka-fishing. Ang ating panlambiyong. Malalaki na po yung lambiyong natin mga ka-fishing. Dalawa lang po kami ni Papa. Mag-isang nagtataktak. Siya po'y tagahila ng lambat mga ka-fishing. Kaya sobrang hirap mag-video mga ka-fishing. Mahina na po yung agos mga ka-fishing ng pamahit natin.
1 hour later.
<coughs> Pagbatak na po tayo mga ka-fishing.
Dami. Dami talaga.
Malakas ang alon. Pangulam.
Wala, mga ka-fishing.
Mahina yung agos. Ito natin nakuha mga ka-fishing. May libre na tayo sa pangulam. Marami-rami din. May halo na manamsi. Lambiyong natin mga ka-fishing. Pauwi na po kami ngayon. Yan po mga ka-fishing yung ating huli. Sariwang sariwa po. Masarap po sa kinilaw.